Morning.
Mga pag ngani dai,
Happy Monday. So upload na po to guys para update sa tong mga unit. So kini atong i-upload ron, no.
Ay nay mga pag ngani nay, ay pag ngabot na.
Ah, nga naman wala. Dagano eh. Gano pag unit eh.
Pag ngani, pag ngani lang oh.
Sige. Nana po tayo unit diri ah. Kini gray color ni siya guys. Bound for Bohol. So kini siya is convert ni into single tire uh, spacer guys. Oh. <clears throat> Para size fifteen na ang atong itao dito ah. Final checking pud mi diri karon kay i-release nato ni within the week kining four by four nga color gray. <clears throat> Palihog og kuan mi tagay kog logo. Tangan kog logo diri. Itong logo nga kuan. Nya, butangin na lang pa og kuan. Braille. Kanang sinaw pa. Kini siya lihaon pa ni guys para mo sinaw. Ah man. Ang sige rin. Ah man to. Ay, man. Sinaw naman din eh.
Kapuha na lang.
Ito, kapoy ito. Butangin nila ganda. Silicone. Aro?
Ito sa unit eh.
Wag, gamay ra. Ga. Ito na yung butang. So, ano na lang guys, oh. Mao man ni ang original niya. Uh, uh, fix na na. Uh, fix na. So, kini siya is original gyapon niya from Korea. So, mga good as brand new gyapon na siya. Amo lang ginatanggal para mapinturahan og tarong. Uh, silicone. <clears throat> Man naman din siya. Taura na po touchscreen. So unya, ah, i-fix pa ni siya. Unya i-tint na lang ni siya. Tint, dre tint. Tapos ready na ni. So ito yung kinonvert natin na air cleaner. So from here, ito bago na yung air cleaner filter natin. Yan, ito na pinturahan na rin. So ito yun, yung flexible. Yan, dyan banda. Pipinturahan pa yan. Papunta na yan sa ilalim hanggang dito. So ang reason is because yung <clears throat> original na ano niya is nandito kasi yan. Diyan yan. Diyan. So para hindi, so medyo mababa siya, para hindi ma ano ng tubig is <clears throat> transfer natin dun sa uh, sa likod. Ah, so dito na sa likod. So final check po ta diri ah, sa isa ka unit. Yan. Before ta ora nag wheel cover, final check kita hugot para sure ball.
Day. Pabalikin niya nagpintang itom dito day, kay na naigo day ba?
Ingna si kuan. Isabay lang ani dayo day. Ini pagpinturahan. Bago din yung ating ito naka ano natin, bago yan. <clears throat> Ito, waiting lang to kay Sir Jesse. Ah, May fifteen siguro kunin. Medyo sobrang ano pa, ah, madumi. Punta tayo dito guys sa mga bagong dating. Ito, ito will be bound for Iloilo. Yan, ito pa Iloilo to. So nilinisan na namin yung tangke. Bago na yung ano na, oy, diesel nito. Malinis na yung tangke na. Kay Sir J to, papuntang Iloilo. Yan is yun, yung update. Siguro makulayan yan by next day. So kukulayan na yan by next day. So ito naman is for Cagayan de Oro. Yan, ito naman is yung bagong ano na down from Manolo Fortich. Then this one is for Manila. Yan.
Bulacan. So may available tayo na apat dyan. Available to. Available yan. Uh, all Porter two, double cab, four by two. Yan. So you can still uh, choose your own color, design, as well as kung anong setup na gusto niyo guys. <clears throat> So medyo dili man kita busy, maka-upload ta, dili lang nato i-edit kay <laughs> wala na jud tayo time para mag-edit. Raw video na gyud ni siya guys. So sa mga nagtatanong, so ito yung wheel cover namin. Available to sa Lazada. Uh, sabi nila na mags daw, hindi ito mags at walang available na mags na original sa mga unit. Kailangan i-convert. So delikado din pag i-convert. So lagyan na lang natin ng mga wheel cover para magmukhang naka-mags. <clears throat> Tapos guys, may parating tayo na stocks. If you wanna order, you can just send is send us a message in our Facebook page na Jason Bongo Channel, para doon kasi is makapag-reply tayo and we can converse like response to response. Kasi dito is comment lang tapos mag-reply kami, tapos medyo mahirap na i-tingnan uli yung comment na yun. So doon na lang tayo mag-converse pag gusto niyo po or uh, gusto niyo mag-inquire further on our units. Uh, doon na lang sa Jason Bongo Channel. <clears throat> So yun lang guys. Uh, please don't forget to share or like this video. Tapos um, salamat guys sa inyong pagtanaw kanunay. God bless everyone. Amping kanunay.